What's up, mga bossing? Maayong adlaw kanimo diha. For today's video, mga bossing, no, kaya ato ang busogon ang ato ang mga cravings, mga bossing. Diretso na dayon ko diri sa Magpet Plaza, mga bossing, kay daghan mo kag mga baligya diri nga klase-klase gud. Bago tam kubkob, mga bossing, no, manguros daan na kay para dili jud lagi ta matuk-an. Lamian jud kay ko aning patil diri sa plaza, mga bossing ba. Share ko lang. Samtang nalamian ko sa ko ang pagkaon-kaon ni mga bossing na tingala na lang jud ko ngano ni kindat ko diha, mga bossing, abi na kog naunsa na ni akong mata. Nanagad mo gud sa ko atong member sa F4, mga bossing ba, si Wazile. Ako na lang pud siyang gitagad, lain pud kay di ta managad, abi pa lang hilas kay ta. Na-entertain na lang pud ko aning lalis nila ante paminawa.
Mairis mo bangag.
Bago na mailis ng mga chat.
Naparuhon kita karon sa kuha pa ka moingon di mairis ha, mairis na dayon.
Di panggod.
Di ka kabalo ingna, di ka di mairis. Automatic magay ko mag-iris.
Mailis din ang chat.
Uy, maskin katong halimbawa nag-text siya og asa ka ma, o maskin kato lang nga chat mairis to ang iban dili niya nga chat.
Imbot lang.
Mao na.
Alay ko ba na pagtao.
Kapit na jud ko maingon nila ante bang ako'y tudlo sa inyo ate be. Pero wara na ako gidayon kay humble ra man ta na unsa. Pag human ako kaon di, mga bossing, no, nangita jud kog fries diri sa Magpit ba. Grabe na akong tuyok-tuyok pero wa gyud oy. Maong nakaingon jud ko nga di ko mouli og way price ba. Maong matik ditso din tag Kidapawan. Diri jud ko tigpalitan og price, mga bossing ba, kay aside sa mga gwapa ilaha mga tindera, mga bossing, lami sad ang ilang fries. Pag human og luto diha ni ate, mga bossing, no, gihatag na niya sa kuha. Unya kay nakaagi man taning barbecue, lain pug kaayog agian ra nato. Syempre magpaluto jud ta diri, mga bossing. Natingala jud ko ani mga motor nga mag-agi sa akong tubangan, mga bossing ba, kay sige tan-aw sa ako, among ako na lang jud gibidyo akong naong. Bantog ra pag tan-aw nako, mura man ko mama sa pano diri. Pag na kog balay, mga bossing, matik set up dayon na kay gigutom na kay ko. Mura jud natahi akong kasing-kasing, mga bossing ba, kay lami jud kayo ang fries oy. Lahi jud kay ang feeling, mga bossing ba, basta masatisfied nimo imong cravings. Nakaingon gud ko gaina nga magtarong jud ko eskwela oy para nako ikapalit sa ko ang mga gusto panganon sunod. Basig mahal kayo imong presyo ba. Ay, syempre samtang gakaon ta, mga bossing, nagpadapli na pud ta diha, di gud ta ganahan manghagad gud kay basig mangaon jud sila mamamunit na mahurot. Pero mao ra ta, mga bossing oy, gi-update ra tika sa dagan sa akong kinabuhi karong adlaw. Like, follow, share and comment for more videos.